Yun. Yun. Ha? Fish na tayo guys. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventure sa Jettro TV. Okay guys, so balik tayo sa Corniche na naman guys. So kasama natin ngayon si Idol Ricky. Sinundo ako sa bahay kasi nga wala pa tayong ang sasakyan. So may nakita tayo guys na bangus. Kaya bangus hunting tayo ngayon. Sana makachamba ulit tayo. Alright. Start na tayo. So guys, ito yung ang setup natin sa pang bangus. So kapag marami mamaya, try po natin mang snag. Okay? Pero pag konti lang, mag bait and wait tayo. Gamit yung tubo. Okay? So ito lang po yung ang setup natin. Yan. Ito yung Daiwa na crossbar natin na 1002. Tapos Shimano na Stradic na 5,000. At saka yung line po natin is P2. Okay. May pangilan-ilan na bangus tayo sa gitna. Yun. Ha? Oo.
Batiin mo yung mga ano, pamilya mo.
<laughs> Okay guys, so ito, kasama pa natin yung bago natin yung follower.
Hi po.
Anong first time kaibigan?
Yan.
Yan. Okay, shout out sa kay Idol Josh at sa buong family niya.
Yan, yan.
Andyan? Andyan, <laughs> okay.
Thank you po.
Sa harap, boy!
Ay, sa harap. Tapos yan.
Putang ina, di ba?
Wala.
Ano ba? <laughs> Sa harap?
Lapit.
Dami. Yun. Yun. Ha? Fish na tayo guys.
Fish on lapis. Fish on lapis. Pag may bangos, sumisisid eh. Malay mo.
Malay natin.
Malay natin.
<laughs> Lakas no, parang ano ba?
Hoy, dito ka sa baba. Dito ka sa kanan. Ayos ako dito. Ayun oh. Bangus yan, bangus.
Ano? Ha? Ha? Ay, putragis na yan. Michael Jordan.
Ang lakas ko na. Dito lang lang sa kanan.
Ikaw kasi.
Oh, ayan, bago.
Grabe yung tulog ko doon. Jordan. Michael Jordan! Lapis ko naman, dami.
Kaya
Pero good size mo yun.
Oo.
Okay. Unang huli natin guys. Lapis. <laughs> Michael Jordan pa rin. Mula sa inland papunta dito. Okay. One down. Right. Ay, tropa natin, no?
Good morning!
Morning, good morning, idol. Ayan, ulit mo yun.
Sa harap na naman.
O, sige na.
Ang tagal ko din fishing.
Ay. Akala ko nga, punta ka dun sa may nang awarding eh. Wala ka na.
Nagtarangkaso ako.
Ah, ako nga rin, may trangkaso.
Inubo pa nga ako ngayon.
Pinipilit na lang. Okay, grabe yung ano ko. Limas oh.
Pupunta nga sana ako, kaso ubo ko na ubo eh.
Dati mga tropa din dito.
Idol!
<laughs> Mga ka-happy people natin. Alright. <laughs> Ayan, idol. Kunin nyo na. May ano yan. Kunin nyo na yan.
Thank you. Nung nag-inland kami, dami rin namin nakuha kalapis. Puro lang fish. Ano din to? Baka nga muna. Ano yung mga... Ayun eh, puta. Mga master, mga idol. Grabe naman si master, mga idol. Ano yan? Ha? Wala man, Jake? Siyempre. Ha? What? <laughs> Kasnag na ako isang ano eh. Sabi ko. Oh? Ayan, oo. Oo, tingnan mo to. Ha? Ha? Oo ba? Ito na. Iparinig mo kay mga master, mga idol. <laughs>
Meron ba?
Anong... Ayan, oh. Ay, di puta na ano pa. Asa? Binibitawan. Ay, grabe. Nakasave na sa bahay. Nakasave na sa bahay. Opo. Di ba? Kunting video. Kunting video. Alright.
Grabe oh.
Fish on ng tropa.
Dali.
Tumatalon pa.
Mga tayo mga
Tumalo na ba? Michael Jordan.
Pag nag-Michael Jordan, alam na.
Paul Santos.
Ako, ano pa?
Okay. Ay, grabe naman yan. Mga pormada ng mga... Yun.
Ayan, ayan na, ayan na. Maestro. Times daton. Ano kaya? Lapis?
Huwag na mag-surprise. Alam na. <laughs> Okay.
Lapis nga.
Uy, snack. Kaya pala, Paul Hook pala eh.
Ah, snag na snag lang siya.
Paul Hook, Paul Hook.
Oh, nakakawala pa.
Alright. One down. Alright.
Ayos.
Woo!
Kuya Kiko.
Ayan na. Ay, grabe naman. Lahat ng huli ngayon sa kay Kuya Kim na to eh.
Pati panigi ha.
Ah, wag yun. Ano ka? Panglapis.
Brim to, 3 kilo.
Ha?
Si Brim.
Sibrim daw, sibrim. Ah, sige.
3 kilo.
Grabe naman si Ricky.
Magkakaso yung rad.
Mula sa inland hanggang dito. Michael Jordan pa rin.
Hindi tumatal no?
Ha?
Puta, King, boy.
Ha?
King.
King?
Ano king?
<laughs> Alright.
Ah, laking king oh.
Ay, grabe naman yan. Wee! Pangpaksyon na ni Kuya Kim, oh. Dalawa na sana, Kuya Kim. <laughs> Ay, ay, ay! Ay, ay! Hindi pa na-on yung video. Ay! <laughs> Pagka-on, sabay unhook. <laughs> Ha? Sabit sa? Ay, anak ng pating na naman.
Hamor to, hamor.
Hamor?
Oo. Oh. Oh. Naiyak ko, naiyak ko.
<laughs> Paano niiyak? Eh, hinahatak mo. <laughs> Ayos ka.
Oo, naiyak ko.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kahit paano, naka queenfish tayo dito. So tatlo sana yon, kailang dalawang unhook, isa yun nakuha sa snag. So andito rin yung mga tropa. Shout out pala kay RN Angler. Guys, pa-follow pala guys sa Facebook page ni RN Angler. At saka sa YouTube channel din syempre ng ating BFF. Mga master, mga idol, Kuya Kim Pilyong Angler. Ayan.
Charles Pitina.
Shout out din daw kay Charles Pitina. Okay, shout out. Alright.
Caller, may caller tayo, Charles.
<laughs> Okay, so hanggang dito lang guys. So don't forget, spread love and always be happy. Bye. So ay, ito pa pala oh. Yan, tropa natin, si Paul Santos. Nakadali din siya guys ng queen. Alright. Ay pre, punta pre. Bye-bye.